Episode three. May isa pang katulad ko. Ang pinakamasamang tanong ay hindi sino, kundi bakit may isa pa. Kinabukasan, hindi na ako dumaan sa registrar. Diretso ako sa library. Hindi para mag-review, kundi para hanapin ang kahit anong hard copy ng section list. Walang signal sa loob, walang tao. Gusto ko yon. Ang pinakadulo ng shelves, may cabinet na puno ng lumang class records. Binuklat ko ang logbook ng grade twelve last year. Section eleven, Section twelve, Section thirteen. Hanap ko, twelve A B. Tama ang listahan. Nandoon ang buong klase, pati mga pirma. Pero sa pinakababa, may dalawang linya na black marker lang ang laman. Binura. Tumingin ako sa sulok ng pahina. May maliit na initial, M E. Tumakbo ako palabas. Kailangan kong kausapin si Sir Deborah. Pero pagdating ko sa faculty, wala siya. Sa halip, may lalaking estudyanteng nakaupo sa labas. Tahimik, maputla. May hawak na I D na putol ang lanyard. Excuse me, sabi ko. Kaklase kita dati, di ba? Tumingin siya sa akin, parang may awa sa mga mata. Kung wala ka rin sa listahan, huwag ka nang mag-ingay. Mas mapapansin ka nila. Sinong sila? Tanong ko. Pero tumayo lang siya. Iniwan ako. Sa upuan niya iniwan ang I D. May pangalan. Liam Ortega, Section twelve A B. Wala akong maalala sa kanya. Pero kilala niya ako. Pag-uwi ko, tiningnan ko ulit ang lumang group photo ng class namin. Lahat kami nandun. Ako, si Donna, si Mar. Si Liam? Wala siya ron. Pero pag-zoom ko sa likod, may isang lalaking naka-uniform na bahagyang natatakpan ng curtain. Hindi ko napansin dati. At ang mas malala, at ang mas malala, ang mukha niya. Kapareho ng guard na sumusunod sa akin tuwing lunch break.